Ayan, ibalik mo muna yung kalapati natin. Yan. Balik mo muna kasi baka kainin ni ano, Dogi.
Aking hindi ko pa nahalikan when the night has come.
Yan, binalik na yung kalapati namin kasi baka matamaan ng ano, saranggola.
Pinatay ang ilaw, o madalas lumalabas banyo queen.
Yan. May hangin pa ba? Dito ka lang, huwag ka doon sa ano. Baka malaglag ka doon eh.
Ako'y kaya inom daw kami at siya ang taya, kaya't kaming dalawa'y uminom ng beer.
Yan. Ano, may hangin pa?
Inabot ang sa si
Wow, ang ganda. <laughs> Yan.
meron siyang inilagay, biglang nahilo nawala ng aking
Ano ko, wala na.
Paikot-ikot.
malay ako'y
Ha?
Paikot-ikot.
Ikot-ikot?
nagising. Aking napansin, pangalan ng hotel ang ito'y, kaya nagsabi ko, iisip lang ako bago ko mahirap to, walang-walang isip ko ng kanyang bewang.
Parang hindi nalilipad yan. Nako.
Nang nakita ko siya ay nakakawalang when the night has come.
Ayan, dito lang tayo magpapalipad mga classmates kasi bawal talaga sa labas. Baka mahuli tayo, makapag ano pa tayo.
Oh yeah, pinatay ang ilaw, o madalas lumalabas banyo queen.
Makapagmulta pa tayo.
Oh darling, darling, stand by me.
Yun!
Oh, stand by me. Oh madalas lumalabas banyo queen.
May hangin pa?
Kami ay nagtatawanan at nagkwentuhan at doon natuwa kami ay naglalampuhan.